Good morning mga dol. Ah, may ipapakita lang ako sa inyo. Ito yung pinalit ko sa aking Azolla. Ah, pinalit ko ay duckweed. High in protein rin at ah, maganda rin ipakain sa ating mga alagang kambing. Pwede rin ito sa baboy at saka sa baka. Ito yung duckweed mga dol. Ayan. Ganito yung kanyang itsura mga dol. Ayan, marami na. Ayan. Ayan. Ito yung pinalit natin sa ating Azolla. Kasi yung Azolla kasi, ah, kumbaga, hindi siya pwedeng mainitan ng araw. Kaya ito yung pinalit natin. Itong duckweed natin mga dol. Ayan. Ang pag-process po nito para makain ng ating kambing, ah, kailangan muna nating ah, banlawan ng tatlong beses. Tapos, pwede na rin natin ibilad or pwede na diretso na lang. Mix sa ating, ah, sa akin pollard gamit ko guys. Ayan.